Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ngayon ng isang pampaswerte sa ating tahanan or sa ating bahay gamit ang abundance jar. Ang pagkakaroon ng abundance jar sa ating tahanan makakatulong upang maka-attract tayo ng swerte at maraming pera sa ating tahanan, maka-attract ng kasaganaan, prosperity, abundance, good health para sa buong pamilya, at pangkalahatang swerte sa ating tahanan o bahay. Ang mga kailangan ay malinis na garapon, bigas, mga barya na color gold or silver. Pwedeng gamitin dito ang mga 5 peso coin and mga 1 peso coin. Kahit anong denomination at kahit ilan piraso ay pwede. Ito ang ilalagay sa ating abundance jar. And kailangan ng 100% na paniniwala na magiging successful ang ating ginagawang pampaswerte. Alisin ang mga negative thoughts, mga sama ng loob, mga inggit. Alisin muna ang mga galit. Ang paraan ng paggawa nito, ilagay nyo lamang ang bigas at mga coins sa garapon. At araw-araw na i-shake at sambitin na handa nyo nang tanggapin ang mga biyaya at kasaganaan, manalig at magtiwala lang. Ang pag-shake o pag-alog nito araw-araw ay isang paraan upang ma-activate or ma-energize at ma-boost po ang abundance jar ninyo. Pwede itong ilagay sa altar, sa center table at sa front door. Hindi ito pwedeng ilagay sa dining table dahil may mga barya ito. Ang paglalagay ng mga barya sa ating dining table o sa kusina ay hindi pwede dahil ang magiging cause nito ay hindi tayo makakaipon. Gawin lamang ang pampaswerteng ito tuwing Martes at Biyernes sa oras na 6:30 AM hanggang alas 8 ng umaga na nakaharap sa silangan. Tandaan, ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang. Nasa ating kamay pa rin ang ating pag-unlad. Magsumikap, magtiyaga, kumilos, magtrabaho at dumiskarte sa buhay at lalong-lalo na manalig at manalangin sa Poong Maykapal. Ugaliing magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap, maliit man ito o malaki. Yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-update tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.